Nagluto lamang kita mga idol, sinigang na baboy. Sabaw-sabaw lamang. Sinigang na baboy na may
Tabagwang.
Tabagwang. <laughs> Lagwang repolyo. Tapos pichay. Tapos igwaning bungkukan. Igwa paning para pagulong mga idol. Karakana na kita mga idol. Luto na. Sabaw pa lang ulam na. Si Ramsa na.
Ang hirap ng walang may content, makapagsayaw nga muna para may pang-reels.